Guys, so this is Halloween. So, naglagay na ako dito ng kandila. Meron na tayong curb, Corbis, parang Corbis one. Ah, namimigay tayo ng mga ano sa mga bata, mga chocolate. Wait lang. Ilawan ko nga. So, ito yung mga chocolate para sa mga bata, guys. So, pupunta yan sila maya-maya dito para kukuha ng chocolate. <laughs> Ganun yung mga bata dito. Parang ano na dito. Parang ah, tuwing ano yan guys, tuwing uh, ano ba tawag doon? Tuwing Halloween na, na punta yan sila dito maya-maya. Maaga-aga pa kasi. Kaya yun, kukunin nila yung chocolate na yan. Yan, paghati-hatiin nila yung mga bata. Yan lang po guys, and see you next vlog.